Good morning mga boss! Lalabas na naman tayo. Ayan, weekend kasi. Kaya eto, kasama na naman si Bordy. Tatlo na naman kami ni Bing. Hindi na kami sumama dun sa Mama Mary na pub fun bike nila. Sobrang init kasi. Hindi, malungkot ka ba? Ha? Malungkot ka ba?
Anong malungkot?
Pag nag-ride tayo, lagi kang malungkot eh.
Siyempre, sasabihin mo malapit, tapos malayo naman.
Malungkot ka ba?
Tapos dito, tapos kung kunyari nasa Capitol tayo, tapos papunta tayo dun sa basura o gano'n, layo.
Malapit lang yun. Mga boss, natutuwa ako. <laughs> Dahil maganda na yung daan dito, bago oh, bagong espalto. Sarap magbike. Sarap magbike, no? <laughs> Hindi siya nagsasalita. Dito tayo mag-training sa ahon mga boss. Nauna na si Bing. Kasi ano yun, 10 yung gagawin niyang ahon. Kami 5 lang. Andyan si Bordy umaahon. Ay, iniwanan ko na lang para matuto siya. Kasi pag nandun ako sa katabi niya, nandun ako sa tabi niya, gusto niya magpatulak. Pangalawa pa lang kami, si Bing panglima na. Ay my God. Nandun siya sa baba. Ayun, maahon. <laughs> Panglima na si Ate Di. Panglima na siya. Oo, nandun siya. Sige, go lang. Panglima ka na, Bing, no? Kaya niya na dito sa kabo. Yung kahit hindi siya itutulak, medyo nag-improve na. Ang problema na lang talaga, yung ano niya, yung interest niya. Kailangan mo siyang pilitin bago mag-bike. Tapos, namimili siya ng rota. Ayaw niya ng ahon. Kaya pag ganito, malungkot siya. Sige. Go. Yan. Tuloy mo lang. Diyan yung pinakamahirap eh.
Sige. Tagaktak na yung pawis niya mga boss. Ayan o, hindi niya alam kung anong gagawin niya. <laughs> Go! Pahinga tayo dyan sa taas mamaya. Ba't mo binuksan yung damit mo?
Ang init.
Tapos,
Ang bilis ng puso ko.
puso mo mabilis. Paano tunog ng puso mo na mabilis?
Tig, tig, tig. Ano?
So pangatlo na namin. Medyo lumalakas na yung loob niya. Sabi niya mauna daw ako para videohan siya. Kasi ang bagal. Swerve ng swerve. Gusto daw niya ng Jollibee. Pagbigyan natin, sabi niya sa akin, mas gusto na daw niya ngayon yung Jollibee kung okay lang. Para sa Jollibee! Go! Antayin ko dito si Bordy sa may siko. Ha? Nasaan na kaya yun? Andito na siya. <laughs> Sige! Oh, grabe yung usok. <laughs> Grabe yung usok di. Go, go! Diretso mo lang. Oh, sige. Ilan pa sa'yo?
5.
5. Sa'yo di, ilan na lang sa'yo?
Dalawa.
2. Okay, pagbaba natin, 1 na lang. <laughs>
Galing ah.
Hindi ko na tinutulak.
Bilis. Ano?
I-improve na.
Improve na. Kaso nakaubad na, nakikita na yung cleavage.
<laughs> Nagpapawis yung dibdib. Sabi niya masyado daw mabilis yung pintig ng puso niya. May stroke ka na naman di. Tinga. Oo nga. <laughs>
Ano, galing. Ba't dito niya hinahawakan?
Ah, tara di, akit na ulit tayo. Anong gagawin natin?
Mag-Jollibee.
Oo, tapos i-bring back mo yung <laughs> para may lakas.
Energy ko. <laughs> Oo.
Okay. Kaya naman siguro natin. Last two na lang.
Last two?
Oo.
Or last isa?
Hindi, meron pa tayong akyat dun, di ba? Tapos pagbaba natin. Yun na yun.
Akit ulit?
Oo.
Dalawa pa?
3 pa lang kanina eh.
Hindi!
3 pa lang.
4 na!
3 pa lang.
Saan si Bordy? Nauna na si Bing. Nandaraya siya, sabi niya. Pang 5 na daw to. Eh, pang 4 pa lang to eh. Pagod na talaga yan. Di bali nang mabagal, basta ano lang. Consistent siya na hindi bumababa. Madedevelop din yan. At least nag-improve. Dito na tayo magtago sa taas. Hirap kasi pagka sinasabayan mo talaga, parang mababa yung moral niya. O, dito tayo sa taas, abangan lang natin siya. Nauna na si Bing. Plus 3 ka na lang. Sabayan kita mamaya. Naka-focus. Diin mo lang. Malapit na yung Jollibee.
Ayoko na. Ba't ang saya mo na? Tapos mo na? Huwag mo nilalapit ah. Hi guys, may last one lap na po kami. Ngayon pa kami nagpahinga. Sakit na ng hita ko. Tumakbo kasi ako eh. Kahapon sinagad-sagad ko kasi may sasalihan kaming run marathon. Ay, OA. Marathon is umaabot ng 21K yun, di ba? Na may sasalihan kaming running competition. Charis. Basta run. Tapos malaki kasi yung price niya. Saka nagbabalik din naman ako tumakbo. Kaya if it doesn't work, at least we tried. Jejemon. Basta yun guys. Itatry lang natin. E di kung mag-ensayo tayo syempre sa takbo. And 3 kilometers lang yun. So speed ang talagang kailangan mo dun. Speed and consistency. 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 Yung muta mo, oh.
Oh, diba? Oh. Oh, eh, syempre, ganyan ginagawa mo sa akin.
Nilalapit mo naman din.
Si Bordy, eh, ayaw mo na nga kanina.
Mag-drawing ako.
Last na yun. Afo, magja-Jollibee ka na nga lang eh.
Dito naman.
Patingin ng eyelash mo.
Ano yung eyelash?
Ito.
Aray.
Ano aray? Ang ganda ng eyelash niya guys. Oh, ang haba. Mas malaki pa eyelash niya sa akin. Ba't pango ka di?
Ano po?
Yung ilong mo, hindi matangos.
Aw!
Ba't
Ah! <laughs> Matangos yung ilong mo.
di ba yung mga... Ito yung likod ko.
Ilan kinuha niyo? Ang dami naman.
Si Daddy, ewan ko sa kanya, ang kapal ng face niya. Sabi niya kasi, birthday ko ngayon, bigyan niyo ako. Guys, birthday ni Daddy ngayon. Ayan. Ere! Ere! Tinayuan namin guys, baba hanggang dito sa taas. Last naman na. So, sulit, sulit naman kasi may avocados kami. 3 days bago mahinog to. Hindi pa siya ano, hindi pa siya talaga na hinog.
Narinig mo yung sinabi niya?
Oh.
Pwede lang daw tayo manungkit doon.
Uy, gaga ka talaga. Masyado akong inaano.
Let's go.
Nakakahiya. Kami private property yun. The next time na makita natin sila guys, since season ngayon ng avocado, di ba? Season ngayon ng avocado is every time na pumunta kami dito,
Magbigay tayo ng ice cream avocado flavor.
wow. Ano, magdadala kami next time ng pera para bibili kami. Happy birthday, Daddy! Anong gusto mo?
Parang ako dapat ang magtanong. Ano di?
Masaya na naman.
Magbike ka pa?
Hmm?
Kaya ka na naman? Magbike ka ulit? Okay. Dapat lakasan mo ah. Bagal-bagal magpatakbo. Oy, greet niyo naman ako.
Kaya nga, i-greet natin si Daddy. With sayaw.
Nag-work na ako.
Di ba yung Happy Father's Day, sumayaw tayo? Ang itim naman namin dyan. Eh, dito may yan. Magkamukha kami ni Barney, no? Tingnan ulit.